Kamakalawa po, ang kasama ko Mr. Boy Vargas ng Altodap, kausap po namin si Chairman Jojo Guadiz because of the increase of almost 2 pesos last Tuesday. So yung pong petition namin na may remaining pang 3 pesos, 1 peso po na provisional na increase ang kanyang inaprubahan sa amin by next week. Ito ho, wala yung succeeding kilometer, basta piso lang po. Subalit, kanina merong mga balita na nga ngayon na tataas ng almost 5 pesos by Tuesday.
Oo.
So, right now, we are at DOTR. Kamiting po namin si Usec Mon Reyes at ang kanyang mga staff at pinag-uusapan po namin yung fuel subsidy na makatutulong sa lahat ng public transport.
Okay, Ka Obet, eto na tayo kasi linawin natin ha, yung 1 peso ay nung nakaraang linggo pa na pagtaas ng fuel.
Tama po yon.
Okay. Then yung 1 peso na ito, kailan po ito ipatutupad?
I-effect ko supposed to be by next week or middle of next week. <laughs> Subalit, eto nga, Ma'am Lourdes, may mabigat na naman tayo problema.
Opo, opo. Oo, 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 sir, oo.
Almost 5 pesos. Kanya ngayon, ulitin ko, kamiting po namin si Usec Mon Reyes ng DOTR at pinag-uusapan po namin yung fuel subsidy.
Okay, Ka Obet, para malinaw din lang, matutuloy ba yung dagdag pisong pasahe next week?
At matutuloy po.
Okay, may dagdag pisong pasahe next week. Plus ngayon, ang pinag-uusapan nyo, dadagdagan na lang kayo ng fuel, bibigyan kayo ng fuel subsidy dahil po sa itataas na naman na presyo ng gasolina next week.
Iyon po ang aming sadya ngayon dito sa DOTR.
Eh kung di kayo payagan, Ka Obet,
Kanya, papayagan pong,
kung di kayo payagan po or mabigyan pa ng fuel subsidy.
palagay ko ibibigyan no naman, no, sapagkat ito'y nakabatas na na talagang pag nag-increase na ng $80 per barrel, automatic meron naman po pinagkakalooban DOTR para sa public transport.
Mm-mm. Mm-mm. Okay. Sir, yung 1 peso next week, wala po ba kayong eksaktong araw na maibigay kung kailan po ito ipatutupad? Nationwide to, Ka Obet?
With NCR, hopefully by nationwide dito, hopefully, at yun ang pinag-uusapan ng pinag-uusap namin kay Chairman Jojo Guadiz.
Oo.
Pero basta ang binanggit niya, next week yung 1 peso. Wala na, Ma'am Lourdes, para lang maintindihan ng ating mga kabayan, wala na po yung succeeding kilometers.
Mm-mm.
After 4 kilometers, wala na po yun.
Mm-mm. Oo.
Piso lamang po.
Okay. Piso lamang next week, pero hindi pa ho kumpirmado kung sa buong Pilipinas na ito or Metro Manila pa lang.
Yun po ang pinakiusap po na halos sa buong Pilipinas na i-apply para makinabang din po ang ating mga kasamahan sana po sa mga bawat probinsya.
Okay. Oo. Ka Obet,